Ito, itong event, itong birthday na to, pinag-isipan ko talaga to kung ano ba talaga kasi magastos talaga, pero siyempre, pangarap niya to, ito pa rin natin. Kaya ayan, yan ang birthday mo, handa. Yan, mga bisita mo, mga kaibigan mo, nandiyan sila lahat. Yan, at mag-enjoy ka. Happy, happy birthday!
Never be the same.
Happy birthday, Mommy! We love you so much.
Sana, Mean, pagpatuloy mo lamang yung mga ginagawa mong kabutihan sa buong pamilya natin, lalo na sa mga biyenan mo. Napakaganda ng mga nagiging pakita sa iyo. Kaya, Mean, huwag kang magbabago.
Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this It's the best thing I have found. You're the best thing I
Wish ko na sana magkaroon ka pa ng mahabang buhay, maalagaan mo pa kami ng mga J Brothers. Salamat at hindi mo kami pinababayaan.
An ocean, gentle power that could never be contained. Moving softly, like the rain that falls and dances on the plains. And every word that I could find in the
Wish ko for you and your wonderful family, syempre, never-ending happiness, success, at higit sa lahat yung good health. So, si Mary Ann is one of the pretty faces ng batch namin. So, until now naman, you're still really looking young and gorgeous. Aside from birthday mo today. <laughs> Yun, patuloy na pagpalain ka pa ni Lord sa buhay mo, sa endeavor mo. Hindi ko sasabihin na maswerte ka. Sasabihin ko na mapalad ka, na naging kapamilya ka namin. Hindi. Mapalad ka sa naging buhay mo, napangasawa mo yung pogi-pogi kong kapatid. Yan.
It's the best thing I have found. You're the best thing I have found. Best thing, best thing, best thing I have. Best thing, you're the best thing, you're the best thing I have found. You're the best thing, the best thing, you're the best thing I have found. This love is the best thing I have found. You're the best thing I have found.
Palakpakan naman po natin the same day outfit yesterday by John Ocampo Photography. Napakagaling talaga. And of course, once again, happy 40th birthday!